Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Ito, marami siguro hindi to naka, hindi napapanood to. Marami siguro ang hindi po nakaalam. Hindi po ba sa i-update ko kasi baka sabihin na naman ng ilang mga netizen, eh fake news na naman tayo. Gumagawa po tayo ng istorya o kwento, pero totoo po ito mga ka-AlDub. Medyo siyempre nalulungkot tayo dahil bakit ngayon lang to inamin ni Anjo, bakit ngayon lang to ni-reveal, di po ba? Dapat na mga panahon ng AlDub, eh sinabi na po talaga nila to, di po ba? Na real talk to na magsasara na po pala talaga ang Tape Incorporated, na kumbaga yung mawawala na po pala sa G M A seven. Real talk to mga ka-AlDub. Pero nang dahil po sa AlDub, naisalba ang AlDub o naisalba ang tape at ang Eat Bulaga ng AlDub. Di po ba? Real talk to, sinabi to ni Anjo Yllana na kumbaga kung hindi po sa AlDub, eh talagang wala na po pala ang Eat Bulaga. Di po ba? Ibig sabihin niyan mga ka-AlDub, nung una pa po palang pala, eh twenty fifteen pa lang dapat eh wala na. O pagpasok daw po ng twenty sixteen, eh wala ng AlDub. Dahil totoong nalugi nga po raw ito at ang AlDub lang daw po ang nagsalba. Hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo, ako may mga point, may mga bagay-bagay po na kumbaga inilihim nga po ito ng Eat Bulaga, di po ba? Pero bakit nga po ba ganito ang ginawa sa AlDubnation? Bakit ganito ang turing ng, nila T B J at ng mga ilang mga management, di po ba, sa AlDub? Hindi po pala nila, kumbaga alam naman po nila na ang AlDub ang nagsalba sa Eat Bulaga. Pero ano nga po ba ginawa nila? Bakit nga po ba ganito yung mga nangyayari? Di po ba? Medyo nakakalungkot kasi sabi ko nga po sa inyo, paunti-unti na nagre- nare-reveal ang istorya. Paunti-unti nang lumalabas, di po ba? Baka nga po yung binayad ng sarsuela ay eh, ginamit din ng Eat Bulaga. Kaya nga sabi ko sa inyo, yung sarsuela malaki binayad ng Kapamilya Network para mawala ang AlDub. Parang ganun nga po talaga yung nangyari. Parang binayaran ng Kapamilya Network ang Eat Bulaga o ang tape para mawala. Di po ba? Tapos ginawa naman ng G M A dahil malaking hadlang sa kanila si Maine Mendoza, eh pinaghiwalay din po nila, lalo na nga po sa teleserye. Di po ba? Kaya po napakarami. Kung mapapansin nyo, sunod-sunod po ang meeting ng mga panahon na yon na akala natin gagawa ng project si Alden, ang G M A Network o G M A Executive at ang tape Executive eh nag-uusap-usap kasama nga po ang T V J, at doon nga po siguro mga kaaldab na buo ang sarswela, di po ba? Kaya ang sabi ko sa inyo, nakakalungkot lang dahil itong AlDub eh talagang maraming pinasaya, maraming kumbaga pinakilig. Buong mundo po ang nanood nito, hindi lang po Pilipinas. Naging trending po tayo sa Twitter. Ultimo founder ng Twitter ay nagulat po sa ginawa ng Pilipinas. Dapat nga po proud na proud ang G M A Network at ang Eat Bulaga sa ginawa po namin. Di po ba? Dahil ka, kami lang po ang gumawa niyan. Biruin mo sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Pilipinas lang po ang gumawa ng ganyan. Na dati-rati eh nasa ilalim ang Pilipinas. Kumbaga sa mga unang labas nga po ng Twitter, eh ibang bansa talaga nakikinabang. Pero sa isang iglap ng AlDub, yung tamang panahon, abay umabot nga po talaga ng forty-two million. Kaya ang sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, wala pong ipagmamalaki sa amin ang Eat Bulaga. Wala pong ipagmamalaki sa amin ang T V J. Kasi kung hindi po sa amin, eh matagal na po palang nawala ang Eat Bulaga. Matagal na po palang bumagsak ang Eat Bulaga. Di po ba? Although sinabi to ni, ni Anjo Yllana, baka sabihin na naman na hindi totoo yan. Mister Destiny, fake news yan. Walang katotohanan yan. Hindi naman totoo yan. Di po ba? Wala na si Anjo sa Eat Bulaga. Wala na siyang dapat pang, kumbaga, sabihin na hindi totoo. Kasi tapos na eh, di po ba? Nire-reveal niya na lang yung mga istorya na totoo. Nire-reveal na lang niya yung mga bagay-bagay na talagang mapapaisip ka. Well, ito na lang po yung hihintayin natin, no? I-reveal na lang po nila kina Alden at kay Maine. Kaya lang malabo po yan kasi kumbaga komplikado yan eh. Tang-, tanging sina Richard Faulkerson at Maine Faulkerson lang ang po pwedeng magsalita at ang po pwedeng umamin. Pagdating sa point na yan, eh, mayahad lang at tahad lang, di po ba? Tapos umaangat pa si Alden at sumisikat naman po ng gusto si Menggay, di po ba? Ito lang naman po yung kagandaan eh. Si Menggay, kumbaga mas popular pa rin kahit sabihin na natin na nawala po ang AlDub at si sila Menggay at Tisoy na andyan lang, di po ba? Naghihintay lang tayo. Malay nyo mga ka-AlDub, di po ba? Kaya sabi ko sa inyo, wala nang sasalba sa Eat Bulaga. Kapag uh, may mga bagay-bagay po yung Eat Bulaga ngayon, eh, bumagsak, di po ba? Although sabihin na natin umaangat sila, pero hindi pa rin nila magagawa yung ginawa ng AlDub Twitter. Hindi na po sila makakagawa pa ng bago, di po ba? Aabot nga sila ng fifty years pero never na kumbaga makakagawa sila ng bagong record. Kahit anong gawin po nila Henyo Master Joey De Leon, Tito Sen, Bossing Vic Sotto at yung mga writer na magsulat, wala pong makakapantay sa kalye serye. Wala pong makakapantay sa tamang panahon. Maliban lang po, real talk to, maliban lang po kung ibabalik po nila ang AlDub sa Eat Bulaga. Di po ba? Yun lang naman po talaga yung po pwede nilang gawin na masasabing AlDub Tamang Panahon Part two. Marami pa naman pong sumusuporta at talaga naman pong hindi po nawawala ang AlDubnation. Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na kumbaga mapapaisip po kayo. May mga bagay-bagay na kumbaga doon nyo lang po mapapanood, doon nyo lang po mapapakinggan. Kaya sabi ko sa inyo, relax lang po kayo. Ako, masaya po ako sa mga nakakalap nating impormasyon. Masaya po ako sa mga bagay-bagay na kumbaga lumalabas, lalo na po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Tapos ang daming galit sa atin, bakit ko daw po pinangungunahan ng AlDub, bakit ko daw po sinasabing magbabakasyon si Maine sa Canada kahit hindi naman daw po magbabakasyon, di po ba? Okay lang, sabi ko nga po sa kanila, bakit pa sila guilty, di po ba? Eh kung hindi po magbabakasyon si Menggay sa Canada, okay, wala naman pong problema. Hindi naman po tayo namimilit at never naman po natin silang pinilit na paniwalaan ako. Sabi ko nga po sa inyo, di po ba ang liwaliwanag? Ang mga followers ko po Simula twenty fifteen hanggang twenty nineteen. Kapag lumagpas na po yan ng twenty twenty hanggang twenty twenty-four, mga basher na yan, mga pangiinsulto, pangiinis, pangaasar, lahat po ng mga comment nila ganyan. Kasi hindi naman po sila, kumbaga, tunay na AlDub eh. Hindi naman po sila totally na nakasama nila Menggay, nakasama ni Alden, kumbaga nagkita-kita sa event, nagkita-kita sa tamang panahon, di po ba? Malakas po yung loob nila kasi nga po, sinasabi nila wala ng AlDub, pero naandyan naman po yung AlDub, hindi naman po talaga nawala. Di po ba? Nandyan pa rin po si Menggay at si Alden, kaya naandyan ang AlDub Nation. Real talk yan. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mamis, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.